Good day kapadyak and welcome to Shop Vlog. Sa video natin ngayon, pag-usapan natin ang tatlong klase ng disc brake caliper mounts. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Siyempre, leave a like na rin. Merry Christmas! So meron tayong tatlong klase ng mounting para sa disc brake caliper. Meron tayong tinatawag na IS o International Standard na mounting. So ganito yung itsura niya. Itong mga IS mounting, makikita mo to sa mga bisikletang lumang design o lumang model. Minsan makikita rin to sa mga budget meal na bisikleta. Ang sunod nating mount, yung ganito, post mount. So actually, si IS saka si post mount, iisa lang yan. Wala, hindi yan magkaibang design. Ang IS lang talaga dito, yung adapter. So pag tinanggal natin yan, post mount na siya. So itong mga post mount, modern naman na design na yan. Hindi mo na halos kailangan ng adapter para masalpak mo yung 160. Rekta na yan, 160 agad ang sukat ng sa frame saka sa fork. Kung gusto mo magmataas, 180 o 203, kailangan mo nang bumili ng post mount adapter. Ayan, katulad nito, post mount adapter na pang 203. So ganito yung mga example ng post mount. So ganito guys yung post mount na 160. Ayan. Kung makikita nyo, rekta na yung caliper dito sa fork. Kasi itong fork parang naka-welding na yung adapter sa kanya. Automatic yan, 160 agad yan. Kung nakaganito din yung panlikod mo, ganun din, 160 din yung sukat nun. So maglalagay ka na lang ng adapter kung gusto mo magmalaki ng rotor. Parang ganito. Dito kay Schwinn, naka 203 to eh. Meron siyang nakasalpak na adapter. Ayan, makikita nyo, medyo lumayo yung caliper mismo. Ang problema lang sa mga post mount na fork o post mount na frame, merong tsansa na malose thread yung post mount niya o yung poste niya mismo. Kaya kapag magkakabit ka ng caliper sa mga post mount, Be sure na straight yung bolt. Huwag mong pilitin kung medyo tumitigas na o parang kakaiba na yung pag-ikot niya. Kaya kapag magkakabit ka nito, mas maigi na kamayin mo muna bago mo gamitan ng tool. Unlike sa mga IS na mounting, walang thread dun sa mismong mounting. Butas lang yun. Ang pinaka-thread dyan, yung dun sa may adapter. So kung ma-loose thread yung adapter, okay lang kasi pwede kang bumili ng adapter ulit. So wala kang problema. Hindi ka mangangamba na ma-loose thread yung buong frame o yung buong fork. Dito lang talaga sa post mount, ingat ka lang kapag magkakabit ka ng bolt. Dapat diretsong diretso. Okay, ang last naman natin, itong flat mount. Ayan, ang weird niya, di ba? So bakit siya tinawag na flat mount? Tinanggal yung kabitan ng bolt sa gilid, linagay dito sa ilalim. Kaya siya tinawag na flat mount. Gets? Flat mount. O, di ba? Ito naman, post mount. Kasi ikakabit mo sa poste. Ito naman, flat mount. Itong mga flat mount caliper, hindi mo to pwede basta-basta ilagay sa fork o sa frame. Dapat flat mount specific yung fork mo o flat mount specific yung frame mo. Doon mo lang ito magagamit. So kung sakaling gagamitin mo to sa MTB, hahanap ka pa talaga ng adapter. Medyo may kamahalan. Parang mga 350 ata yung isa nun, nakita ko sa Shopee. So itong mga flat mount, makikita lang yan sa mga gravel bike o sa road bike. Ayan siya guys, oh, ganito siya. Flat mount, nandito yung butas niya. Dito mo ilalagay yung screw. Oh, yan. Di ba? Yan lang siya. Ang cute, di ba? Ang liit. <laughs> Wala lang tayong example dito sa shop ng flat mount na fork. Pero para makabit mo yung flat mount na caliper, kailangan mo din talagang bumili ng adapter para makabit mo naman dun sa flat mount. So yun guys, ang tatlong klase ng disc brake caliper mounts. Ang IS, post mount, saka flat mount. Okay, so kung nagustuhan mo tong video na to, leave a like, o kung may katanungan ka pa, o kung may gusto ka pang idagdag, comment down below lang. Okay, so yun lang. Ayos! Peace! O kapadyak, kung na-enjoy mo tong video na to, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pang manood ng mga video, hindi tayo naubusan. Meron tayong katulad nito, saka ito. Oh, nood na! Maraming salamat. See you next time. Merry Christmas!